Oo. Tapos nung gapasin namin,
Magandang hapon po mga idol. Sige. Oo, sige. Diretso lang. Kami po ay may ginagapas pang kaunti. Ito po. Matatapos na po kami dito sa isang basig.
Lipat ulit bukas.
Lilipat uli kami dun sa ano, kabila, sa Ilaya.
Ilaya.
Yan ang damo po ay oh, sama-sama na yung damo ay paggagapas. Yo. <laughs> Ala. Paspasin na nonoy. <laughs> Yo, haba niyan. <laughs> Doon po sa kabila. Yan mga idol, mayroon po dong halimaw. Yun oh. Yun po, ito pong amin ay hindi namin pinapahalimaw at kwan. Masasayang po ang palay. Pag sunggab po ay talsikan agad ang palay ay sayang. Kaya ginagapas na lang namin. Kami na ang nagagapas. Ayun ay kagaya nun, ng halimaw oh. Mabilis nga naman, dami naman perde. Perdeng palay. Ayun oh, galaw kanya no. Pag sunggab mo lang dyan, ay di ano na yun, talsikan na. Wala na. Sayang lang na palay. Nanonood po yung aking kapatid doon, oh. Doon sa halimaw. O, konti na po ang aming kwan. Gapasin ito. Tapos ay kami po ay magigiik na. Ay na. Nakapalumpo na. Na yun, oh. Pagkatapos po nito ay di dadakutin na namin. Tapos magigiik na kami. Bukas lilipat naman kami doon sa Ilaya. Doon naman kami magagapas mga idol. Kaya lang po ang buhay namin dito.
Gapas.
Gapas. Tapos ay giik. Yan. Bilis lang ay. Ayun oh. Tapos agad sila ay. No. Halimaw kung tawagin dito yan. Diretsong pahangin na yun. Kaya lang pahangin nun ay kuwan ay.
Mahina.
Mahina. Maraming ano.
Maraming ipa.
Ipa. Oo, maraming ipa. Maraming ipa. O na yan si ano, Unyok. Si Unyok. Ayan oh, naglalakad. Ayan oh. Si Unyok. Galing ka na ba doon? Sa kanya? Kanina? Hindi pa?
Ano? Dadala na ako sako. Sako.
<laughs> Wala. Wala daw.
Wala bang?
<laughs> Kukunti na. Maraming salamat po at kami naman po ay magigiik naman. Magdadakot lang nitong kaunti na itong natitira at gigiikin na namin yung palumpo namin na yun. Oh. Ayun mga idol, thank you po. Salamat.